Magandang araw sa inyong lahat. Sa pamagat pa lamang ng aking pananalita ngayon, eh medyo hindi maganda ang dating ng aking sasabihin. Kaya itong aking pananalita ay may nakalagay na, bato-bato ko sa langit, tamaan ay huwag magagalit. Dahil hindi naman ito atake, kundi isang hamon, gusto kong maging hamon para sa lahat ng mga istorya natin sa kasalukuyan. Nais kong magsimula sa pamamagitan ng isang tanong pangwika. Ano ang tumpak na bigkas? Balat kayo o balat kayo? Ang una, mabilis at walang impit ang bigkas, balat kayo. Ang ikalawa, maragsa o mabilis may impit ang bigkas, balat kayo. Kung ang ikalawa ang ginagamit nyo, nahahawa na kayo sa popular na kanta ni Anthony Castelo noong 1978, komposisyon nina Vic Sotto at Joey De Leon. Bagaman talagang may entry ng gayon ng bigkas sa Tesauro ni Panganiban noong pang 1972. Ngunit, kung mananiniwala kayong ito ang wastong bigkas, paano ang tugma ni Balagtas sa saknong 220 ng Florante at Laura? Ganito ang saknong ni Balagtas. Dito na nahubdan ang kababayan ko ng hiram na bait na binalat kayo, kahinhinang asal na pakitang tao, nakilalang hindi bukal kay Adolfo. Hindi pwedeng karima ng mga salitang nagtatapos sa O at walang impit. Ko, pakitang tao at Adolfo, ang binalat kayo na may impit. Sa gayon, namali ba sa tugma si Balagtas? Siyempre hindi. Ang sabi rin sa bokabularyong San Buenaventura, ito ang pinakaluma nating bokabularyo Tagalog noong 1617, ang balat kayo ay PC o mabilis ang bigkas. Ganito rin ang entry sa Noceda at Sanlucar noong 1754 at hanggang sa edisyong 1860, may ganito pang entry sa Noceda. Balat buhaya, Nube pequeñas esparcidas. Balatkayo, transformarse o disfrazarse. Balatduhat, una especie de tibures parecida al duhat, también maladuhat. Mga halimbawa yun ng compound words mula sa balat. Siyempre, marami sa inyo ngayon ang hindi interesado sa ganitong saliksik sa wika. Pero dapat niyong malaman na may history din ang bawat salita. Kaya lamang, bihira ang mahilig pumansin sa ganitong history. At ito ang aking ibig sabihin sa ang hirap sa ating mga historyan. Kahit sa mga historyan natin na tagapagtaguyod ng Pilipino. Dahil hindi nagsusulat sa wikang Pilipino. Yaong iilan na nagsusulat sa wikang Pilipino, hindi naman nag-aaral ng kasaysayan ng ating wikang pambansa. Idinadaan sa wido at nakasanayan ang wika. Sa gayon, hindi totoong nakatutulong sa mga mabilis na pag-unlad at intelektualisasyon ng Pilipino ang marami nating historyan. May mga historyan nga na kalaban pa ng naturang mga adhika para maging totoong pambansa at intelektualisado ang Filipino. Kaya bigo ang hekasi. Walang nabuong mahusay na libro sa kasaysayan na nakasulat sa Pilipino. Kailangan pang isalin mula sa Ingles ang mahusay at kailangan ituro sa mga akda ng ating mga historyan. Halimbawa, nabigyan ako kamakailan ng latest issues ng Journal of Philippine History and Heritage. Sa isang sulyap ko, napansin ko agad, hindi dinidibdib mismo ng ating National Historical Commission of the Philippines ang espiritu ng pagtuturo sa kasaysayan sa wikang Pilipino. Kulang tayo sa tinatawag ko ngayon na tinging Filipino, yung pangunguna sa pagbuo at pagpapalaganap ng isang pambansa at maganda, makabansang saliksik at kaalaman sa ating kasaysayan at kultura. Paano mabubuo at malilinang ang tinging Pilipino kung wala ang wikang Pilipino?
May layuning global ang paggamit ng Ingles. Ngunit iginigiit ko na noon pa, bakit kailangan higit na maunang matuto kaysa sa atin hinggil sa ating kultura at kasaysayan ng mga Amerikano? Tayo ang dapat mauna. Napakahalaga ng saliksik tungo sa intelektualisasyon ng ating wika. Subalit iniiwasan ng maraming historyan ang tungkuling ito dahil ayaw nilang mag-aral ng ating wika. Bakit kaya ayaw ng ating maraming historyan na mag-aral ng Filipino? Ano man ang kanilang personal na dahilan, palagay ko ay higit na dahil hindi nila angkin ang tinatawag kong tinging Pilipino sa kanilang gawain. Kulang sila sa damdaming tumulong at magmalasakit sa sambayanan. Dahil para sa kanila ay trabaho lang ang maging historyan. Magandang paraan para makilala. Magandang paraan para igalang sa lipunan. Magandang paraan para igalang kahit ng mga kagalang-galang sa mataas na lipunan. At sa panahong to, magandang paraan para maging autoridad sa akademya. Subalit, higit na dakilang tungkulin ngayon ng historyan ang magwasto sa baluktot at tumulong sa paglilinaw ng katotohanan tungkol sa ating sarili at hinggil sa ating kasaysayan. Lubhang makabuluhan na lumahok ang ating mga historyan sa pagtataas ng kaalaman ng sambayanan. At ang gawaing ito higit na pakikinabangan ng nakararami nating kababayan kung isusulat sa wikang higit nilang alam at naintindihan. At tiyak na ang wikang iyon ay hindi sa Ingles. Higit na makatutulong ang kasaysayang nakasulat sa wikang katutubo o kahit paano sa wikang lingua franca natin at kinikilala ng tulay ng ating kulturang popular sa ating wikang Filipino. Noong pang 1960s, napagmuni ng ating mga makabayang edukador ang katotohanang kailangan ng wikang alam ng masa para mas maintindihan nila ang ating mundo. Naranasan mismo ng ating mga intelektual na limitado ang audience nila kapag nagsusulat sa Ingles. Kaya wikang Filipino ang wika ng aktibismo noong 1960s at nagtagumpay ito sa pagpapakilos ng mga kabataan at ang karaniwang mamamayan para lumahok sa mga rally at demonstrasyon.
Gayunman, ang malungkot, nang humupa ang aktibismo at bumalik ang normalidad, nalimot ng ating mga lider ang naging silbing ito ng wikang Filipino. Naging batik pa nga ito sa wika. Nabaluktot kasama ng salitang aktibismo ang halaga ng wikang pambansa para ma-red tag at ituring na kaaway ng bayan. O sadyang mas kailangan ng ating mga politiko ang wikang hindi naintindihan ng sambayanan para mas madaling manlinlang, para patuloy na mahati ang bayan sa ilang pamilyang mariwasa at umiingles sa isang panig at sa nakararaming maralita at nagsasalita sa Pilipino sa kabilang panig. Ang hirap, kahit sa hanay ng ating mga makabayang historyan, ay kulang sa tingin Pilipino. Ngunit bago kayo magalit, nais ko muna ipaliwanag ang kasaysayan ng aking tinatawag na tingin Pilipino. Hindi ito orihinal na akin. Dugtong ko lang ito at medyo susog sa tinatawag na Pilipinisasyon ni Rizal noong ika-19 na siglo at sa tinatawag namang Pilipinismo ni Recto nitong ika-20 siglo. Sa aking tingin, ang La Solidaridad ay isang mapagpalayang hakbang laban sa kolonyalismo. Hindi ito isang kilusan lang para maging probinsya ng Espanya ang Pilipinas at ituring na Pilipino mga Indio. Nasa likod nito ang ideya ng Pilipinisasyon. Ito ang dakilang hangarin na itaas ang dangal ng mga mamamayan sa kolonya at ipagmalaki ang kakayahan, talino at sariling kultura ng mga Pilipino. Kaya isang makabuluhang kilusan ng Pilipinisasyon tungo sa mapaghimagsik na katipunan nina Bonifacio at Jacinto. Ang Pilipinismo naman nina Recto ay isang pagsisikap makabuo ng partidong naiba sa Amerikanisadong nasyonalista at liberal. Isa itong kapisanan para palaganapin ang mga adhikang makabansa at malaya sa pakikialam at diktasyon ng United States. Magkarugtong ang Pilipinisasyon at ang Pilipinismo. Mga yugto ito sa landas ng nasyonalismo sa ating kasaysayan at naging inspirasyon sa pagbuo ng isang History by Filipinos nina Epifanio de los Santos, Jorge Bocobo, Rafael Palma, Teodoro M. Kalaw bago ang World War II at hanggang sa panahon nila Teodoro Agoncillo, Gregorio Zaide, Renato Constantino at Odi Corpus.
Idinugtong ko lamang sa kanila ang tinging Pilipino upang susugan ang kanilang nasyonalistang hangarin. May paniwala ako na maraming kahinaan ang nasyonalista nating pag-adhika sa Pilipinas. Dahil una, sa isang banda'y lubhang nakanal sa pagkatha at halimbawa ni Rizal, at sa kabilang banda'y hindi gaano nagpahalaga sa katuturan ng Himagsikang 1896, alinsunod sa simulain ng Katipunan. Siyempre, hindi niyo agad tatanggapin ang aking interpretasyon. Ngunit sino ang totoong nag-uugnay kina Rizal at Plaridel at kina Bonifacio at Jacinto sa inyong kasaysayan? Pinag-aaway pa nga ninyo sila eh. O kaya pinag-aawayan pa natin sila. Sa tingin ko, nais kong tulong-tulong nating isaayos ang baluktot na pagsipat natin sa ating kasaysayan sa pamamagitan ng higit na pakikinabang sa nakaraan nating mga karanasan, sa wasto at mali nating mga hakbang, samantalang bumubuo ng isang bagong pagkatha sa ating bansa. Ang tinging Pilipino ay isang hamon para sa tahas na pagsuri sa ating kultura. Sa masama at mabubuting paniwala at halagahan natin upang higit na luminaw ang mga layuning pambansa at makabansa natin ngayon. Mahalaga sa gawaing ito ang mga historyan para muling saliksikin ang nakalipas, para magdulot ng bagong liwanag at higit na kapaki-pakinabang na nakaraan, para salungatin ang mga dominante ngunit luma, gasgas, baluktot at kolonyal na mga paniwala, para maging bahagi ng reedukasyon ng ating bayan, para maging kalahok sa ating adhikang rebolusyon pangkultura. Sa aking titig sa nagaganap ngayon, ang istorya nating may tinging Pilipino ay dapat unang-unang lumahok sa pagpapalaganap at intelektualisasyon ng wikang pambansa. Tandaan ninyo yon, lumahok sa pagpapalaganap at intelektualisasyon ng wikang pambansa. Kung hindi, mananatili siya sa limitadong teritoryo ng nasyonalismo ni Epifanio de los Santos at Teodoro Agoncillo. Ang nasyonalismong Pilipino, ngunit nakasulat sa Ingles. Kung hindi siya uunlad, magiging laging sagabal sa paglaya, pagkakaisa at pag-unlad ng Pilipinas. Maraming salamat po.